So far, itong anak mo, kumusta ang mga pag-aaral nito at yung naipangako ng gobyerno na kaukulang scholarship?
Yes, sir.
Kumusta naman?
Yes, sir. Tungkol sa scholarship, sir, ang ginagamit po namin na scholarship is yung sa NAPOLCOM kasi hindi po namin magamit yung Valor. Hindi ko alam. Pero kung sana bigyan kami kung paano gamitin yung scholarship ng Valor para kahit na, oo, kasi yun is 100% na walang babayaran pag yun ang gagamitin namin.
Mm.
Hindi katulad ng sa NAPOLCOM is meron silang specific lang na amount na babayaran doon sa tuition ng mga bata. Pero kahit na papano is nagpapasalamat pa rin kami kasi naibigay naman nila, natutulungan naman nila kami doon sa kung paano namin i-accomplish yung mga papers po ng pag ano dito sa scholarship ng mga bata sa NAPOLCOM po.
Yung Medal of Valor kamo, no, na scholarship ang iyong gusto nga na makuha. Ang PNP ba mismo, hindi kayo nabigyan dito ng guidance paano maka-avail nito, makakuha nito?
Hindi po, sir. Nagtanong na po kami pero hindi pa, wala pa kaming ano kung paano ba namin yun gagamitin.
Hanggang ngayon ha, magmula ng magsimula yung proseso ng scholarship. So dito sa NAPOLCOM scholarship ninyo, paano ang arrangement dito para sa dalawang bata?
Depende po sa grade, sir. Yung isa, yung sa elementary is 18 hanggang high school po.
Mm.
18,000 ang covered nila na babayaran.
Oo. Itong 15 anyos mo ngayon at saka 12 anyos, ano ito? Pareho bang lalaki ito? Ano ito? Babae?
Babae po, sir. Babae po.
Parehong babae?
Yes, sir.
Oo. Ano ng grado yung 15 years old saka yung 12 anyos?
Grade 9 tsaka grade 6 po.
Mm. Saan sila nag-aaral? Sa ano ba? Sa public school?
Hindi po, sir. Dito po sa private po.
Diyan yan sa Bontoc.
Sa Baguio po.
Sa Baguio.
Baguio po, sir.
Okay, sige. So, oo, kung private school, hindi sagot lahat Ng ano, ng Ah, gano'n.
Yes, sir. Hindi po.
Kasi ang pagkakaintindi namin dito at narinig ko mismo ang ipinangako dito ng gobyerno, yung kanilang pag-aaral hanggang sa huli, hanggang sa makatapos ay libre, no?
Oo.
At wala nang hihingiin pa ng mga grades, kumbaga, no? Kaya talagang sasagutin ng gobyerno ang pag-aaral ng mga bata. Sa ngayon, yung binabanggit mong sa NAPOLCOM, 18 mil every year yon sa bawat isang bata?
Yes, sir. Yes, sir.
Oo. Kung 18 mil, nag-aabono ka pa para doon sa karagdagan ng pambayad sa tuition.
Yes, sir. Definitely. Kalahati, ganun.